Rosmar Tan, ganito pala kung tratuhin ang yaya ng kanyang mga anak. Maraming netizens ang napasana all nang ibahagi ng TikToker at C E O na si Rosmar Tan Pamulaklakin ang pagtrato nito sa yaya ng kanyang mga anak na si Yaya Agi. Sa pagdiriwang ng kaarawan ni Yaya Agi kahapon, ibinahagi ni Rosmar Tan sa social media ang naging buhay nito habang nagtatrabaho ito sa kanya. Simula nga ng isilang ni Rosmar ang kanyang panganay, ay si Yaya Agi nang nag-aalaga rito hanggang ngayon na dalawa na ang kanyang anak. Kaya naman, gano'n na lamang ka-thankful ito sa pagmamahal na ibinibigay ni Yaya Agi sa kanyang mga anak at maging sa kanilang mag-asawa. Gayunpaman, tila mas sinuwerte nga ata si Yaya Agi dahil nagkaroon siya ng amo na katulad ni Rosmar na ayon sa maraming netizens ay napakahirap mahagilap sa ngayon. Maswerte nga raw si Yaya Agi dahil hindi lamang kasambahay ang turing sa kanya kundi isang miyembro na ng pamilya. Patunay umano dyan ng mga ginagawang kabutihan ng mag-asawa tulad ng pagpapaayos ng ngipin ni Yaya Agi, pagpaparitoke ng ilong, pagraregalo ng mamahaling cellphone, pagsama sa kanya sa iba't ibang bakasyon ng pamilya, mapaloob at labas man ng bansa. At higit sa lahat, ang napakagandang trato sa kanya ni na Rosmar at Nathan. Mensahe ni Rosmar, isang malaking sana all Yaya Agi. Advance happy birthday, Yaya Agi. Thank you sa pag-aalaga kay Natnat simula nung bata pa siya. Tulad ng sabi ko sa'yo, pag yumaman tayo, sasama kita sa lahat ng bansa na pupuntahan namin. Gusto ko lang i-flex kung gaano kami kalaki kay Ate Agi at syempre kung gaano siya kalaki sa aming mag-asawa. Thank you ulit Ate Agi sa pagmamahal at pag-aalaga sa mga anak ko. Sarap sa pakiramdam kasi alam kong mahal niya mga anak ko, pati na rin kaming mag-asawa. Sa comment section ng nasabing post ni Rosmar ay mababasa kung gaano kasaya at nagpapasalamat si Yaya Agi sa trato at blessings na ibinibigay sa kanya ng C E O. Salamat madam at sir sa mga blessings na binibigay mo sa akin at sa mga kasama ko dito. Salamat ng marami kay Lord dahil ikaw ang pinili niya para mabago ko kung ano ako dati. Dahil sa inyo, natuto akong magbagong buhay. Salamat at sa mga anak ko. Mahal na mahal ko kayo, lahat ng ito para sa inyo. Samantala, narito naman ang komento ng mga netizens. Sana all talaga si ate, pagpatuloy mo lang, kabaitan mo ate, kasi napakabait ng amo mo. Yang sahod mo dyan, pareha lang ng sahod dito sa abroad. Kaya ako siguro, makaamo ng ganyan, doble-doblehin ko talaga ang sipag ko para hindi ko na kailangan mag-abroad, para di ko na kailangang mapalayo sa mga anak ko. Congrats sa'yo, Ate Agi.
Wow, pinagpala ka talaga, Yaya Agi. Akalain mo, sobrang swerte mo sa amo mo. Tinutulungan ka niyang makaangat sa buhay, kasama pa buong pamilya mo. Grabe, sobrang bait ni Madam at buong pamilya niya.